Ngayong araw po ng mga puso ay kasabay ang pagbibigay halaga sa Ash Wednesday. Sa araw pong ito, hindi lamang natin ipinapakita ang ating pagmamahal sa ating pamilya, kaibigan o kasintahan, ngunit pati na rin ang ating pananampalataya sa unang araw po ng Kwaresma.
Kung kaya't kaugnay po niyan, para alamin kung paano natin mapapahalagahan ang Ash Wednesday ngayong Valentine's Day, makakapanayam po natin si Father Joel Camaya. Good morning po, Father, and welcome to Rise and Shine Pilipinas.
Good morning, Diane and Diane. Uh, and uh, I'm happy to meet you all, no? Lalo na yung mga tagapanood nitong Rise and Shine.
Father Joel, magandang umaga po sa inyo. Father, paano po ba dapat isapuso ng mga Katoliko ang espiritual na kahalagahan po ng Ash Wednesday kahit nakasabay po nito ang araw po ng mga puso, Father?
Yeah, unang-una, uh, dapat intindihin natin, ano ba yung Ash Wednesday? Ano ba yung pinagdiriwang natin ito? Of course, alam ko yung mga nanonood dito, hindi lahat uh, Katoliko, pero ito'y uh, isa sa mga ginagawa namin mga Katoliko every year. Uh, ito'y nagmamarka dun sa unang araw ng tinatawag nating Kwaresma, forty days. Ano itong forty days na ito? Yung paghahanda para sa uh, pas- tinatawag natin Paschal Triduum. At yun yung pagdiriwang ng, uh, ng Holy Week, especially yung Holy Thursday, Good Friday, and then of course yung Easter Vigil leading to the Easter season, yung pagdiriwang ng muling pagkabuhay ng ating Panginoon. So uh, it's a, a moment or it's a, it's a season that is full of yung uh, tinatawag nating uh, prayer and then fasting and also almsgiving. At napakahalaga nito para sa atin kasi ito yung panahon ng pagbabalik loob talaga sa ating Panginoon. At yung ginagawa usually ngayon ay yung uh, yan, yung pag, nakikita niyo sa screen, yung pagpapahid ng abo dun sa mga noo. Anong ibig sabihin nito? Yung simula ng pagbabago ng isang tao, yung sinasabi ng bawat uh, nagbibigay ng ash ay ito, no? Magbagong buhay ka at sa mabuting balita sumampalataya. Or isa pang uh, formula ay alalahanin mong abo ang iyong pinanggalingan at abo rin sa wakas ang inyong babalikan. Ngayon, uh, itong year na ito, itong uh, Ash Wednesday, it coincides with Valentine's Day. At alam natin na para sa maraming tao, mahalaga yung Valentine's Day kasi ito yung tinatawag nilang araw ng mga puso. At may ilang beses na rin na nagsabay yung Ash Wednesday at Valentine's Day. And uh, hindi, hindi ito mag, uh, magpapatigil sa atin na magdiwang or um, magsimula ng isang, uh, isang, pana, isang paraan na napakahalaga para sa atin, uh, meaningful itong Ash Wednesday na nagko-coincide sa Valentine's Day. So walang contradiction dyan. Yun lang nga, we have to make our Ash Wednesday celebration really meaningful, maski na it falls on Valentine's Day.
Maganda, Father, no, na dayan balikan natin, no, kung saan talaga nagsimula.
Ayan.
Sabi nga ni Father, this is the first day, no, of liturgical season of Lent. Ito'y pagbabalik tanaw sa lahat ng mga nagawa natin, pagsisisi, pagbabalik loob sa Panginoong Diyos, magnilay at magtika. Father, ang, ang simula po itong Ash Wednesday, this is to reawaken our faith to our Lord Jesus Christ. Ito po ay para balikan ang ating debosyon sa Kanya.
Mm-hmm.
Kaya Father, ano naman po ba yung mga hakbang na maaari natin gawin para maipakita yung ating debosyon sa ating Panginoon ngayong Valentine's Day rin po?
Yeah. Unang-una, no, uh, siguro isang bagay na tanong ito ng maraming tao <laughs> na, yeah, you find yourself na navigating between itong uh, pag-observe nitong, nitong celebration ng Ash Wednesday, beginning of the Lenten season, and then siguro yung the romantic aspects of Valentine's Day. Pero may mga suggestion na uh, really plausible. Halimbawa, una, no, yung pag, uh, pagsimba ngayong Ash Wednesday, so to attend Mass, siguro you may start the day uh, celebrating the Mass, participate in the liturgical observance. At ngayon, sigurado ako na maraming tao ang magpupunta dito sa ating mga simbahan. Halimbawa, kanina pinapakita niyo yung Baclaran, no? The whole day there will be uh, no, masses na kung saan may pagpapahid ng abo. At ito, nandito ako halimbawa sa Santa Elena, maya-maya merong misa, yung kumpanya, parang ginagawa usually pag First Friday. Ngayon maraming mga kumpanya, they move their monthly mass to the Ash Wednesday para para sila rin makatanggap ng abo at uh, makapagdiwang ng banal na misa. So, ito isa sa mga paraan. Ikalawa ay, o, o nga, it's Valentine's Day, pero it could, we could also prioritize our Lenten reflection na itong araw na ito, gamitin natin, no? Hindi lamang uh, uh, sa paggunita nitong araw ng mga puso, pero magnilay tayo, no? Mag-reflect tayo, magdasal tayo. Kasi ito, ito na yung simula nitong uh, banal na panahon ng Kwaresma. Tapos, ikatlo, no, pwede nating uh, <laughs> quote-unquote i-modify itong Valentine's Day celebration natin. So, uh, pwede nating i-align yan dun sa diwa ng Kwaresma. Siguro kung magdiriwang kayo ng, uh, ng Valentine's Day, gawing mas simple rather than yung extravagant celebrations, no? Maybe uh, a simple dinner, no? Uh, <laughs> of course, today is a day of fasting and abstinence. And uh, alalahanin natin sa ating pagdiriwang din ng Valentine's Day, itong practice na ito, of course, kung kayo Katoliko, yung uh, make it more austere. No? And then, uh, focus on sacrifice also. Yung sacrificial aspect of both occasions, napakaganda kasi yung Valentine's Day, originally even, no? It's really about love. And you know, in, in fact, no, kami dun sa pamilya namin, During Valentine's Day, no, maski na yung mga magulang namin, no, pinapadalhan kami ng uh, ng Valentine's cards, no, nung kami mag, uh, maghiwalay na, no, magkakahiwalay na sa ano sa iba't ibang lugar na kami, we still continue sending Valentine's cards. Ibig sabihin, it's not only romantic love, pero it's love. And uh, maybe you could look at that, no, sa ating uh, dun sa origin ng Valentine's Day. And then if you would give gifts, siguro the best gift would be sacrifice for each other. Bakit, no? Ang ganda nga nakasulat sa mga meme ngayon, no? Uh, Valentine's Day, tapos yung L E N T naka ano, caps lock or naka bold letters na in the, at Valentine's Day we begin the season of Lent.
Mm.
And what is uh, the symbol of Valentine's Day? Usually it's the heart. Pero sabi nila, a greater symbol of Valentine's Day is the cross. Kasi that's the, uh, the best way to show love, yung uh, pinakita ng ating Panginoon, to die for His friends, to die for all of us.
Mm.
Ayan.
Ayan, sabi nga.
So, yan yung ilan lang sa maraming pwede nating gawin ngayong uh, Ash Wednesday slash Valentine's Day.
Mm, sabi nga, Father, no, Valentine's Day ngayon. Ano? Tsaka parang mas nagiging mas makabuluhan tuloy yung Ash Wednesday dahil nga kasabay nito yung araw ng mga puso na ang overall theme ay pagmamahal pa rin.
Mhm.
Ito, Father, para po sa mga hindi po siguro makakaabot sa oras ng misa this Ash Wednesday, sa anong mga ibang paraan po ba nila maipapakita pa ang kanilang debosyon?
Yeah, that's a very good question, no? Kasi uh, we have to note, no, it's not a holy day of obligation tulad ng Sunday. Of course, ang maganda rito, maski na hindi holy day of obligation, lahat gusto nilang sikapin na pumunta sa simbahan para magsimba, para tumanggap nitong mga abo. But uh, siguro not everybody, no? Hindi lahat uh, pwedeng uh, makapunta sa simbahan ngayon. So, maybe yung mga may sakit na hindi makapunta sa simbahan, um, maraming mga live streaming, okay? Uh, halimbawa sa Radyo Veritas meron. At uh, isang pwede nating alalahanin ay yung ito ay it's just the beginning of the season of Lent. And of course, tandaan natin, ano yung mga dapat natin gawin tuwing ngayong Ash Wednesday? Um, kung hindi kayo makakapagsimba, today is among the days ng panahon ng Kwaresma na, na tinatawag nating uh, day of fasting and abstinence. Kaya yun, we practice that. Ano ba yung fasting? Yung fasting ay pagkain lamang ng uh, one full meal a day. Siguro kung if you eat three meals a day, then uh, isa dun sa tatlong yon, yun yung full meal. Tapos maybe you can uh, take um, less dun sa dalawa pang mga, mga meals. Sino exempted dito? Yung mga senior citizen, no? Those who are, uh, by the way, it's only from the ages of fourteen to fifty-nine. Pag uh, sixty above, you're exempted from fasting.
At saka yung mga those who are taking medication, lalo-lalo yung maintenance medication, you're also exempted from fasting. Pero it does not stop you from, uh, doing other sacrifices. Tapos yung isa rin, yung abstinence, yung, uh, hindi pagkain ng karne. Ano yung karne, no? Yung con-, considered na meat, yung, uh, yung pork, chicken, tapos yung beef. Basta yung mga pwedeng kainin, yung fish, and then, uh, also yung vegetables, yan. Uh, we abstain from meat. And, uh, yung edad niyan ay yung ano, yung, uh, fourteen, fourteen above. By the way, yung fasting pala, eighteen to fifty-nine. Okay, I'd like to correct myself. eighteen to fifty-nine, yung abstinence fourteen above. Okay? So yun. Basta we have to be aware that this is a forty-day preparation. Nagsisimula pa lang. Kaya kung hindi man kayo makapagsimba ngayon, uh, get into the spirit of Lent. Magdasal kayo. Yung tatlong, uh, bagay na nabanggit ko sa inyo kanina, yung, uh, prayer, no? Mas mag-, mag-, magdasal kayo mas time tim. Tapos yung, uh, fasting, yung sacrifice, instead of, uh, hindi lang yung fasting na nabanggit ko kanina, pero, uh, any sacrifice, no? For this whole season of Lent. And then almsgiving. Anong pwede mong ibigay sa kapwa mo, especially those who are more unfortunate? Kaya yan, no? Hindi ka man makapagsimba ngayon for some reason, at marami pa rin magagawa para mapakita natin yung ating debosyon ngayong Ash Wednesday.
Alright, ayan po mga ka-R S P, sana po ay malaman talaga natin ang tunay na kahulugan ng Ash Wednesday. Tayo po ay magsimba, magbalik loob sa ating Panginoon, magsisi at magdasal. Maraming salamat po sa pagbibigay ng payo at mahalagang impormasyon kung paano po ba mapapahalaga ng Ash Wednesday ngayong araw. Father Joel Camaya, again, thank you so much, Father.
Thank you very much.
Salamat po, Father.